Oh my gosh, may date kami ni Kuya Bembo.
Sabi ni Mami, bawal magtagal eh. Tara na, dali!
<laughs> Inutusan kami ni Mama Cita. Nag-request na naman siya. Bibili daw kami ng bent. Huy, sino magbubuhat?
Ikaw, siyempre, ikaw yung malaking katawan eh.
Sa ulo.
Malaki pa yung katawan mo sa akin eh. Ikaw magbuhat.
Gusto mo mabasa? <laughs> MIA KALOKA to. Ha? Gusto masampal?
Kaya sumama kami.
Sino kasama natin?
Takim, tayong tatlo.
Ah, si Takim. So, okay, bibili tayo nga ng 20 pirasong 20 pieces.
Ano, 20? 120?
Ilang piraso ba?
120 nga.
120 pieces?
Oo.
Sa ulo. Ano to? Truck? Peh. So, 20 pieces ang bibili natin na upuan sa City Hardware. So, let's go. Ay, seatbelt.
Huwag na.
Ah. Ano mag-a-alarm ko? So, ayun na nga guys. Kailangan na nating bumili sa City Hardware. Asa ka? Ng mga upuan with Kuya Bembo. So, we'll see you later. Ano to? Kasama ba yun?
Hindi.
Ah, okay. Tayo lang. So, let's go, go sa go. Buti na lang, nakapaglagay na tayo ng sunblock natin. Ganun lang talaga there. Okay. So, upuan lang tayo ngayon.
Yes.
So, let's go guys. Again. This time, 20 na talaga. So, 4-6, dalawang 4-6 yun. No? 460 eh. Kami 4-6 yung dala namin noon, 10. So, ngayon, 20. Yung pula, oo. 20. 20 piraso, Ruby. Ah.
Yan lang. Yung Ruby kasi red. Pero ang brand niya is Kofta. <laughs> Oo. Kaya sabi ng Mama Cita, yung Ruby ang kunin mo. Mama Cita, yung Ruby, yun yung design niya. Ruby, Ruby, Ruby.
20 ka bukanin, sir.
20 ka mo sir.
Oo.
Kana lang.
Oo.
Baka sa nakuha.
Sige, sir.
Red lang ang gusto Mama Cita, no, lahat.
Oo.
Para standard, ana.
Pula tanan. 20.
Kana lang, sir. Kana lang.
Oo.
Akong napiin pag
Sige, sir.
Ayan guys, ang ating mga kumar, si Sir at saka si Ma'am.
Hello.
Hi, Miss Brenda!
<laughs> Dito po sa City Hardware.
Hi, Madam Brands.
<laughs> Oy, bisita ulit kayo dun na.
Yes!
Yes.
Ma. And kasama si baby.
Yes, baby. Say bye-bye. Hi!
<laughs> Ayan na ang ating mga ang dami na, ilan na to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, kasi yun yung merong barcode para i-code. 20 pieces. 20 pieces po ang ating binili. Special request by Mama Cita. Tapos, bibili tayo ng, dadaan tayo ng Gaisano.
Yung sana tayo bibili.
Doon, yung grocery doon. Kasi ano,
Magkano ba yung 12? 12 yung sabi niya.
ang isa lang kasi doon is 440. Hindi tataas ng
Magkano mabili?
12 piraso. So, ayan ang ating mga chairs. O, diba?
Sir, 9,200.
Ala, ang daming pera ni Kuya Bimbo.
Ang inasal ba tayo ngayon?
May pag-inasal ba tayo, Kuya Bimbo?
Wala na.
Shit, ba naman yan?
Inot ba? Inot.
Pulubi naman yung <laughs>
Sir, 10,000, sir.
Ano ba sabi ni Mama Cita?
boss natin.
Ano ba sabi ni Mama Cita? Ba di ba bawal magtagal?
Talaga ba?
Oo, sabi niya pag gusto kayo kumain, huwag na kayo kumain dito.
Magat na, kuya.
Doon na lang daw sa park.
<laughs> Okay, sa farm na lang daw.
200 pesos.
Masunuring bata talaga si Kuya Bembo kay Mama Cita. Like, <laughs> ang bait mo no kay Mama Cita. <laughs>
Thank you.
May dadaanan lang kami ulit. Yun lang, hindi, wag na daw mojito eh. Yung Smirnoff.
So, isasakay na natin kay Ranger. Open man siya.
Isa lang siguro, sir.
Tsada. Oh, ganun lang. Thank you mga kuya.
Oras na ipit ba?
So, there you go. Let's go sa pangalawa natin task. Diba? Hello. Ganahan ko. Tara, tara. Let's go. Sobrang masunurin si Kuya Bembo. Ayan, Gaisano na tayo. Isang dosenang Smirnoff daw. Kasyada madami umiinom na Smirnoff sa farm. Oo. Huh? Pag sure, oy. <laughs> So tara, di alam ko kung saan ako bibili nun eh.
Ah, tubag ka. Dili ka.
Sulod lang yapon. Eco bag na lang, sir.
Ho, ho, ho! Magiinuman tayo ngayon at Smirnoff ang ating iinumin. Takim!
Ah.
Ang pangalan nun?
Ha?
Yung pogi.
Junjun.
Ah, yung buong pangalan.
Ano?
Gusto ko po, pogi siya eh.
Melvin Namok. Melvin Namok.
Okay. Tara, tara na. So guys, ayun na, natapos na namin ang aming task. Nakabili na kami ng 20 pirasong upuan at 12 pieces is Smirnoff. Good luck. So pag nagustuhan ni Mama Cita na dito mag-grocery, dito na lang tayo lagi mag-grocery.
Pwede.
Oo, di ba? Para mas madaming income, makamura para sa farm.
Makamura.
So, we'll see you later, guys. And thank you so much, Kuya Bembo and Kuya Takim.
Sheesh. Geng geng.
<laughs> Bye! Nandito na tayo ang ating mga veggies. So, okay na yan, no? Kaya na yan, boys. So, I'll see you there. Bye! Ayan, oh my God, happy Sunday. Ang dami-daming tao ngayon. Like, tara guys, mag-live tayo after. We're back! <laughs> Asa yung chair?
Asa mong kabangko? Aw, ko.
Tara!
Asa mong ko?
Ano? Andyan na.
Ha?
Nagpalit me.
Sa
Sa Puerto.
Sa gipalit mo sa Puerto?
Ah, Smirnoff.
Oh.
Oh.
Coke dayon, Coca-Cola.
Ah, akin yung Mama Cita.
Nainom na namin.
Hala, hindi naman siya Coke. Ano siya, na siya yung ano, Jack Daniels. Unya naman. <laughs>
Abi naman to Coke, lami man lagi.
May alak yun!
Ay maalak yun.
Mahubog lugar niya to.
Alak yun eh.
Hubog gid mi karon.
No, mahubog jud ni karon, di na mi ani makatindira ba.
Alak! <laughs> Alak! Ayan, so guys, na-deliver na natin ang upuan ni Mama Cita. <laughs> Bye!
Mo papalit.
Okay, Mami, thank you. Thank you.
Ilagay mo ng
You're welcome. Basta ganahan ko mag ano grocery.
Naganahan ka?
Next time ulit. Sa Puerto man ako mag grocery, barato man doon ma.
Oo.
Oo, sa Gaisano Puerto barato.
Ito mo.
Lapit lang naman. Tagoloan tapos Puerto na ana.
Malapit na nga eh.
O, di ba?
Bakit ang tagal ninyo? Malapit na.
Ah, traffic.
Ah.
Dagan mga sakyanan, mga ano. Lagi. O, di ba guys?
Salamat, Mia!
Thank you, Mama Cita. So, bye! Good girl ulit ako. Good girl ako today.